Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah fiqh uli at iniisa-isa na nga natin yung arkanus salah, wajibatus salat, sunan. Kasama na rin inshallah, basta tapusin natin itong chapter na to ng tuloy-tuloy. Kasama yung mga sunan, mubtalat, mga nakakasira ng sala, mga makruh sa sala, at yung hukom, hukmu tarikis sala, ang hatol sa tumatalikod sa sala. Lahat ng yun tatalakayin natin inshallah. Bago tayo bumalik dun sa mga uh, regular natin na subject inshallah. So yung arkanos sala, labing apat. Una, yung pagtayo. Pangalawa, takbiratul ihram. Pangatlo, pagbasa ng Fatiha. Pangapat, ruku. Panglima at pang-anim, pagdiretso uh, mula sa ruku at pagtayo ng tuwid bago magsujud. Pangpito, yung sujud nga mismo. Pangwalo at pangsyam, ang pag-angat mula sa sujud at pag-upo sa pagitan ng dalawang sujud. Number ten, tuma'nina, kapanatagan. eleven, tashahhud al-akhir, ang tashahhud bago magtaslim. Number twelve, al-julusu lit-tashahhud al-akhir, ang pag-upo para sa tashahhud bago ang taslim. thirteen, taslim. fourteen, pagkakasunod-sunod inshallah. Ngayon, fi wajibatiha, ang mga obligado na gawain sa sala. At ang karamihan nga sa mga ito ay yung mga nire-recite sa sala. Habang nakaruku, habang nakasujud. Whereas yung ibang nire-recite nga, ito ay rukun. Halimbawa, yung pagsasabi ng Allahu Akbar at yung uh, Suratul Fatiha, lahat yun ay rukun. Wawajibatuha thamaniya. Walo ang mga wajib sa sala. Tubtalu salatu bitarkiha amdan wa taskutu sahwan wa jahlan. Ang pinagkaiba ng wajib sa rukun, ang wajib kapag sinasadyang hindi gawin ay masisira ang sala. Pero kung ito ay nakalimutan o hindi mo alam na hindi mo pala nagawa, o hindi mo alam na ito ay wajib, maaaring naroon din yun, maaaring mapapaloob yun dito.
Hindi naman masisira ang sala. Okay? Hindi masisira ang sala. Wayajibu lis-sahwi anha sujudus sahwi. Ang gagawin lang niya ay magsujudus sahwi. At ito ay magiging obligado sa kanya sa ganitong kalagayan. Ganitong kalagayan. Pero nga may mga nagsasabi na ang sujudus sahwi ay sunnah. Pero dito sa ganito kung uh, ito ay wajib, sa ganun din, ito ay kumbaga kailangan niya rin na gagawin yung sujudus sahwi, inshallah. Ngayon kung halimbawa nga, nakalimutan niya yung sujudus sahwi, nagtaslim na siya, pwede pa rin siya magsujudus sahwi pagkatapos ng taslim. Pareho lang. So pwede pa rin niyang gawin, inshallah. Ngayon kung hindi niya talaga gagawin ang sujudus sahwi, so may mga nagsasabi rin na ito ay sunnah, pero mas mainam na gawin nga ito, inshallah. Dahil nga, kumbaga, yung sujudus sahwi, ang layunin nito ay kumbaga maging kabayaran doon sa nakalimutan na rukun o wajib sa sala. Falfarqu bainaha wa bainal arkan, at ang pinagkaiba nito ng mga wajib sa mga arkan, anna man nasiya ruknan lam tasuh salatuhu illa bil ityani bihi. Ang merong nakalimutan na rukun, hindi magiging kumpleto ang kanyang sala liban na lang na gawin muna niya ito o babalikan niya nga ito, babalikan niya ito. Amma man nasiya wajiban ajza'a anhu sujudus sahwi. Samantalang yung uh, nakalimot sa anumang wajib, magiging pampuno na rito ang kanyang sujudus sahwi. So, ibig sabihin sa ganitong kalagayan, dapat talaga siyang magsujudus sahwi. Dapat siyang magsujudus sahwi. Fal arkanu awkadu minal wajibat. Ang mga haligi ng sala ay mas binibigyang diin kaysa sa mga wajib. Isa pang uh, pinagkaiba nito. Bagaman yun nga, magkakaiba-iba sila na mga gawain. Ang rukun ng sala ay rukun talaga siya. Hindi siya kabilang dun sa mga wajibat. Okay, at ang mga wajibat, hindi rin naman siya maibibilang dun sa arkan. Sa itong walo nga na ito, jami'ut takbirat, gayra takbiratul ihram. Ang lahat ng takbir sa sala ay wajib.
Wajib. Liban na lang sa takbiratul ihram na rukun. Okay? Takbir bago magruku, takbir pagkatapos magruku, takbir sa pagsusujud, takbir sa pag-upo, takbir sa pagbalik sa sujud, takbir sa pagtayo. Lahat ng yun ay wajib. Sa pangalawa, qawlu sami Allahu liman hamida, ang pagsasabi ng sami Allahu liman hamida pagkatapos ng ruku. At gayon din pangatlo, qawlu rabbana walakal hamd, pagsasabi ng rabbana walakal hamd para naman sa ma'mum. Yun ang number three. Number four, pagsasabi ng subhana rabbiyal azim sa ruku. Panglima, subhana rabbiyal a'la sa sujud. Pang-anim, rabbigfirli bayna sajdatain, pagsasabi ng rabbigfirli sa pag-upo sa pagitan ng dalawang sujud. Pampito, at-tashahhud al-awwal, ito na nga yung uh, tashahhud pagkatapos ng pangalawang raka'a. Ito yung tinutukoy dito. At pangwalo, al-julusu lahu, ang pag-upo para sa tashahhud al-awwal. Kasi yung pag-upo para doon sa huling tashahhud bago magtaslim, rukun din, di ba? Natalakay na natin yun, na yun ay uh, rukun din na may tuturing kasama nung uh, tashahhud al-akhir. So ngayon yung mga wajibat, inshallah. Una, jami'ut takbirat gayra takbiratul ihram, lahat ng takbir liban pa sa takbiratul ihram. Ang takbiratul ihram, ito nga yung kauna-unahang takbir na kapag ginawa mo ito ay pumapasok ka sa pagsasala. At ihram, ibig sabihin ipinagbabawal na mula sa panahon na ito ang anumang bagay na walang kinalaman sa sala. Pagsasalita, pagkain, pag-inom, pagtawa, o iba pang mga bagay na walang kinalaman sa sala. Wa huwa ma yusamma bitakbiril intikal. So itong mga takbir na ito, liban pa sa takbiratul ihram, ay tinatawag ding takbirul intikal. Intikal, ibig sabihin paglipat. Intikal, paglipat. Bakit kaya tinawag na paglipat? Ah. Bakit siya tinawag na takbiratu, takbirul intikal? Bakit siya tinawag na takbir ng paglipat?
Kasi po, ano po,
Kasi lumilipat.
every kwan po, every na um, position na pa is takbir.
Oh, ibig sabihin, yung nga, lumilipat ka ng pwesto. Kaya siya takbirul intikal. So merong hadith iniulat ni Ibn Mas'ud, hadith ito na iniulat ni Imam An-Nasa'i. Ra'aytu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli raf'in wa khafdin wa qiyamin wa qu'udin. Sinabi ni Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, nakita ko si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsasabi ng Allahu Akbar sa bawat pag-angat, sa bawat pagbaba. Ibig sabihin, pag-angat mula sa ruku o pag-angat mula sa sujud. At sa bawat pagbaba, patungo sa ruku o patungo sa sujud. Wa qiyam, pagtayo, at kuud, pag-upo. Pag-upo sa pagitan ng dalawang sujud o pag-upo para sa tashahhud. Lahat ng ito, bago siya pumunta sa mga pwesto na ito, ay nagsasabi siya ng takbir. Actually, lahat ng intikal ay takbir ang sinasabi, di ba? Liban sa isa. Liban saan?
Pero sami Allahu liman.
Ha? Yun, sami Allahu liman hamida. Lahat takbir, di ba? Lahat Allahu Akbar, liban na lang sa uh, pagkatapos ng ruku. Ang sasabihin, sami Allahu liman hamida, pag ikaw ay imam o nagsasala mag-isa. Pero kapag ikaw ay ma'mum, mababanggit din dito yun, ang sasabihin mo ay Rabbana walakal hamd. So wajib din yun. So kailangan kapag ma'mum ka o nasa likod ka ng imam, gagawin mo rin yung mga dapat gawin. Hindi sunod ka lang ng sunod sa imam. At nga sinasabi, faqad wadaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ila an mat. Ginawa ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung pagtatakbir, tuwing nang gagalaw siya sa sala o kikilos, magpapalit ng pwesto hanggang sa siya ay mamatay. At siyempre, yung isang hadith na nabanggit na rin natin, sallu kama ra'aytumuni usalli, magsala kayo katulad ng kung paano ninyo ako nakita na nagsala. Pangalawang wajib, ang pagsasabi ng sami Allahu liman hamida lil imami wal munfarid. Kung ang imam nagsasala, nagsasala, siyempre meron siyang ma'mum, o kaya nagsasala ka mag-isa, sabihin ang sami Allahu liman hamida pagkatapos magruku. Iniulat ni Abu Hurairah radiyallahu anhu, iniulat ito ni Imam Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru hina yaqumu ila salah. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsasambit ng takbir kapag siya ay tumatayo para sa sala. At tinutukoy dito takbiratul ihram. Thumma yukabbiru hina yarka, at magsasabi siya ng Allahu Akbar sa kanyang pagruku. Thumma yaqulu sami Allahu liman hamida, at magsasabi siya ng sami Allahu liman hamida. Naririnig ni Allah ang sino mang pumupuri sa kanya. Hina yarfa'u salbahu minar raka'ah.
Kapag itinutuwid niya o iniangat niya ang kanyang katawan mula sa ruku. Thumma yaqulu wa huwa qa'im, at pagkatapos ito ay sinasabi niya habang siya ay nakatayo pa rin mula sa ruku bago magsujud, Rabbana walakal hamd. Sa pareho ito na wajib. Yung subhana rabbiyal, uh, yung uh, sami Allahu liman hamidah at Rabbana walakal hamd, ito nga rin yung pangatlo. Sa pangatlong wajib, qawlu Rabbana walakal hamd lil ma'mumi faqat. Yung ma'mum, ang sasabihin na lang niya ay Rabbana walakal hamd. Pero kung nagsasala ka mag-isa o imam ka, pwede mong sabihin Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. Hamdan kathiran, tayyiban mubarakan fi, yung mga nabanggit sa sunna, pwede mong sabihin lahat yun. Pero pag ma'mum ka, hindi mo na kailangan sabihin yung uh, Sami Allahu liman hamida, didiretso ka na sa Rabbana walakal hamd. Amal imam al-munfarid, fayusannu lahuma al-jami'u al-jam'u bainahuma. Sa nga yung imam at nagsasala mag-isa, sasabihin niya pareho. Sami Allahu liman hamida at Rabbana walakal hamd. Ito ay mula sa hadith na iniulat ni Abu Hurairah, iniulat ito ni Imam Muslim, ni Imam Muslim at Imam Ahmad. Idha qala sami Allahu liman hamida, kapag sinabi ng imam sami Allahu liman hamida, faqulu rabbana walakal hamd. Sabihin ninyo na mga ma'mum, mga nagsasala sa likod ng imam, Rabbana walakal hamd. Panginoon namin, sa iyo ang papuri. Number four, na wajib, qawlu subhana rabbiyal azim marratan fir ruku. Ang pagsasabi ng subhana rabbiyal azim kahit isang beses lang sa ruku. So ito na nga yung sinasabi ko. Kung naiintindihan ng tao ang mga rukun, ang mga wajib, at mga sunna sa sala, nalalaman niya kung ano yung mahalagang gagawin. At kung halimbawang darating yung pagkakataon na nagmamadali siya, pwede niyang bawasan yung kanyang sala ng mga bagay na pwede namang ibawas dito. Mga sunna na hindi naman kailangan gawin, pwede niyang tanggalin. Tapos ito, oh, nalaman natin, pwede palang isang beses lang sabihin ang Subhana Rabbiyal Azim. Pwede. So, di mapapabilis mo palalo yung sala mo. Mapapabilis mo lalo yung sala mo. Inshallah, kailangan mo nga itong tapusin. Okay? Pero hindi talaga ako naniniwala sa thirty seconds na, <laughs> ano, na sala. Okay? Pero dito, pwedeng bawasan, inshallah. Number five, ganun din.
Kahit isang beses mo lang sasabihin ang Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal Azim, ibig sabihin, luwalhati sa iyo, Panginoon naming dakila. At Subhana Rabbiyal A'la, luwalhati sa iyo, Panginoon ko o Panginoon namin. Pero ito, Panginoon ko lang kasi Rabbi. Luwalhati sa iyo, Panginoon ko na kataas-taasan. Marratan fis sujud. So isang beses lang ito obligadong sasabihin. Kung gagawin mong tatlo, pwede. Gagawin mong lima, pwede. Gagawin mong pito, pwede. Kahit gaano kahaba. Gusto mo, tatlong oras ka nakasujud, pwede din. Depende sa uh, tao, inshallah. Inga, lalong-lalo na sa kalagayan ng imam, pwede niyang patagalin ang kanyang uh, sujud at minsan kailangan dahil nga hindi naman agad-agad nakakasunod ng ma'mum. Pero kung nagsasala ka mag-isa, uh, pwede mo nga ring patagalin ang iyong sujud, inshallah. Sa, sa makatwiran, makatwiran na paraan, inshallah. Kahit, kahit gaano katagal mo ito gustuhin. At ilang beses mo sabihin yung Subhana Rabbiyal A'la o kahit yung Subhana Rabbiyal Azim. Sa merong hadith, iniulat ni Hudayfa bin al-Yaman, iniulat ito ni Abu Dawud at Tirmidhi at iba pa. Kana an-Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ruku'ihi, sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang ruku, Subhana Rabbiyal Azim. Wa fi sujudihi, at sa kanyang sujud, Subhana Rabbiyal A'la. Wa tusannu az-ziyadatu fi at-tasbihi fi as-sujudi war-ruku'i ila thalath. At yun nga sunnah na gawing tigtatlo ang Subhana Rabbiyal Azim at Subhana Rabbiyal A'la. Pero ang wajib isa lang. Ang wajib ay isa lang. Ngayon, kung nagmamadali ka nga, o, pwedeng isa lang ang sasambitin mo na ganito. Walang problema, tanggap ang sala pa rin, inshallah. Pang-anim, yung pagsasabi ng Rabbigfirli sa pagitan ng dalawang sujud, bayna sajdatain. Hadith ito muli ni, uh, ni Hudayfa na sinabi niya, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi yaqulu bayna sajdatain, sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagitan ng dalawang sujud, Rabbigfirli, Rabbigfirli. Panginoon ko, patawarin mo ko, pati, Panginoon ko, patawarin mo ko. Yan ang ibig sabihin ng Rabbigfirli. Pero syempre may iba pang sinasabi, Rabbigfirli, warhamni, wajburni, wahdini, mga ganong sunna na sabihin, pwede rin. Pangpito, at tashahhud al-awwal. Ang unang tashahhud na tinutukoy dito ay tashahhud pagkatapos ng pangalawang raka'a. Ala gayri man kama imamuhu sahwan.
So, ang unang tashahhud, yung pagkatapos ng pangalawang raka'a, ito nga ay wajib. Lalong o liban na lang doon sa tao na kumbaga yung kanyang imam ay nakalimot. Kasi kung yung imam nakalimot doon sa doon sa unang tashahhud, susunod siya doon sa imam. Okay? Hindi pwedeng maiiwan siya. So kung yung imam hindi na umupo, hindi na bumalik sa pagkakaupo, kahit pa nagsabi kayo ng subhanallah, so pwede kayong sumunod doon sa imam, inshallah. Kasi wajib naman nga yung unang tashahhud, yung pagkatapos ng pangalawang raka'a. Fa innahu la yajib alayhi liwujubi mutaba'atihi. So yung, yung ma'mum na nagsasala sa likod ng imam na hindi na umupo para sa unang tashahhud, hindi na rin ito magiging obligado sa kanya dahil mas obligado ang sumunod sa imam. Intindihan nyo? Mas obligado ang sumunod sa imam sa pagkakataon na ito. Pero syempre iba ito sa usapin doon sa ano, yung sumobra ng up ng kumbaga naging limang raka'a yung sala ng imam na kumbaga dapat nakatayo na lang kayo kasi kayo nakaalala. So dito, maaring sumunod na kayo sa imam. Anyway, hindi rin naman maapektuhan yung sala kasi nga ito ay wajib, hindi siya rukun. Okay? Ang problema, yung panghuling tashahud. Bawa, nag, uh, pagkatapos ng huling sujud ng imam, nagtaslim kagad siya na hindi siya nagtashahud. Alam niyo, hindi siya nakapagtashahud. Alam nga naman masabi niya yung tashahud sa loob ng isang segundo. Diba? So pwede kayo magsubhanallah. Kasi minsan nga talagang ano, uh, makakalimutan ng imam yung mga bagay na katulad nun. Halimbawa, minsan nalilingat siya. Uh, actually, hindi lang sa mga paglipat sa sala nangyari. Lalong-lalo na sa pag ano sa sa pagre-recite ng Quran ng imam. So maaring malilingat siya sa pagre-recite. Minsan may mga aya na magkaka magkakatulad. Nire-recite mo isang aya sa isang sura, tas bigla kang mapapatalon sa ibang sura na merong aya na katulad ng sura na yun. Nangyayari yun. Nangyayari yung ganun. Kaya minsan pag nakakalimot ako, yun yung nangyayari na parang ano, yung nalilito ko kung ano yung uh, kasunod. At nangyari din yun sa iba pang mga imam. So, nangyayari din ito syempre sa mga ginagawa sa salah.
So nga, lianna Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma nasiya at-tashahhud al-awwal lam yaud ilayhi. Gayun din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang nakalimutan niya yung unang tashahhud, tumayo na siya para sa pangatlong rakaah. At nagsabi yung mga sahaba ng subhanallah, hindi na niya ito binalikan. Hindi niya na ito binalikan, wajabbarahu bisujudi as-sahwi. At pinalitan na lamang niya ito sa pamagitan ng sujud as-sahwi sa dulo ng sala. Okay? So ako naman yung ginawa ko noon, minsan nangyari ito na hindi na ako umupo para sa ano. Kasi natapos ko na yung ano, matatapos ko na yung Suratul Fatiha, tapos sakalang may nagsubhanallah. So hindi ko na rin siya talaga binalikan. Pero kung bago lang, katatayo mo lang, katatayo lang ng imam, tapos may nagsubhanallah, pwede niya naman yun balikan. Pero yun nga, mula rito, pwede rin natin maunawaan na kahit katatayo lang ng imam, may nagsubhanallah, nagdesisyon siya na idiretso pa rin yung, yung sala sa pangatlong raka'a, pwede rin naman, inshallah. Ayon nga dito sa nangyari kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wat tashahhud al-awwal, ang unang tashahhud, ito nga yun, yung tashahhud pagkatapos ng, ng pangalawang raka'a. Pero siyempre, kung sa, sa Fajar, di ba, dalawang raka'a lang naman yun. Sa Fajar, ang tawag doon, tashahhud al-akhir. Kasi isa lang naman yung tashahhud sa Fajar. Al-akhir ang tawag doon, okay? Wag, para hindi kayo malilito, baka isipin nyo, yung tashahhud sa dulo ng Fajar, wajib lang, hindi rukun. Kasi dalawang raka lang siya. Hindi. Ang tashahhud al-akhir na tinutukoy, basta yung bago magtaslim. Bago magtaslim. Magsalaman kayo ng isang raka lang. Isang raka, pwede ba yun?
Hmm, witr.
Pwede sa witr, di ba? So, ganun din. Tashahhud al-akhir ang turing doon at yun ay magiging rukun pa rin. Magiging rukun pa rin. Pero siyempre, ang, ang rukun doon na sasabihin, yung hanggang doon sa shahada lang. So ito nga yun. Um, kumbaga, yung kahit doon sa wajib nga rin na tashahhud, At-tahiyatu lillah wassalawatu wattayyibatu, salamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh, salamu alayna <clears throat> wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ito lang ang tashahhud. Ito lang ang tashahhud, okay? Yung Allahumma salli ala Muhammad, hindi siya kasama sa tashahhud. Hindi siya wajib, kasama siya sa sunnah. Kaya nga kung nagmamadali kayo magsala, pwedeng hindi ninyo nasabihin yun. Pagkatapos niyo lang pagsabi ng wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, magtaslim na kayo, pwede. Kompleto ang sala pa rin, inshallah. At panghuli, pangwalo, aljulus lahu, aljulusu lahu, ang pag-upo para sa uh, tashahhud al-awwal. Yung unang tashahhud ay at-tashahhud al-awwal, at ito ay ayon doon sa hadith na iniulat ni Ibn Mas'ud, iniulat ito ni, ni Abu Dawud. Sinabi niya, Idha qa'adtum fi kulli rak'ataini faqulu at-tahiyat. Kapag kayo ay naupo para sa tuwing ng pagkatapos ng dalawang raka'a, ay i-recite ninyo ang at-tahiyatu lillah. I-recite ninyo ang at-tahiyatu lillah. Siyempre, ang tinutukoy dito, kada dalawang raka'a, na maaring ito ay wajib o maaring ito ay sunnah na sala. Pero either way, merong at-tahiyatu lillah. Okay? At ngayon din, merong hadith, iniulat ni Rifa'a bin Rafi. Iniulat naman ito ni Abu Dawud. Ayon kanina pala si Imam Ahmad, ngayon si kay Abu Dawud. So sinabi rito, فَإِذَا جَلَسْتَ فِي وَسْطِ الصَّلَاةِ فَاطْمَئِنْ. Kapag naupo ka sa gitna ng sala ay mapanatag ka sa iyong pag-upo na ito. Ibig sabihin dito, yung pag-upo sa pagkatapos ng dalawang raka'a para sa tashahhud. Waftarish fakadaka al-yusra thumma tashahhad. At ikaw ay umupo sa pag-upo ng iftirash. Ibig sabihin yung iftirash, ito na yung ano nga, yung uh, pag-upo na inuupuan ng tao yung kanyang paa. At yung isa yung tawarruk, yung isa yung nasa ilalim ng paa, yung isa pang paa. Pero yun nga sa pag-upo sa sala, walang problema sa pag-upo sa sala. Hindi ito ano, hindi ito wajib o rukun, ito ay sunna rin na ganito umupo. Ang nagsasala ay uupo ayon sa kung ano yung pinakamadali para sa kanya. Okay? So walang ano, walang tukoy na paraan, pero ang mga ito ay sunna nga na paraan ng pag-upo sa sala, alhamdulillah. At kapag ikaw ay nakaupo na ng panatag sa posisyon ng iftirash o yung isa nga yung tawarruk, magtashahhud ka sa ganitong posisyon, alhamdulillah na ikaw ay nakaupo. Ito man ay unang tashahhud o pangalawang tashahhud, alhamdulillah. So dito na nagtatapos yung walo ng mga wajibat. So bukas inshallah matatalakay natin yung mga sunnah sa sala at yung ilan pang mga bagay, lalo na yung mga nakakasira sa sala inshallah. Hanggang sa matapos natin itong kabanata na ito, inshallah. So tutuloy natin ito bukas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.